Ngayon ipapakita ko sa iyo ang isang 1999 sexy and drama na pelikula na tinatawag na Scorpion Nights 2, kung saan mayroon isang college students na nagkagusto sa kanyang professor. Halika't i-recap na natin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, maaari lamang mag-subscribe ka sa ating channel para lagi kang updated sa ating mga bagong videos. Nagsimula ang pelikula na naghahahanap ng isang boarding house si Mona para sa kanyang anak na si Valerie para malapit sa kanyang papasukan na college. Si Valerie ay makikitang naguguluhan sa kanyang bagong kwarto dahil sa dami ng taong nakatira sa boarding house. Sa kabilang banda naman makikita natin ang isang magiting at gwapo professor sa isang kolehiyo na nagsusulat sa silid-aklat na si Andrew. Habang sa silid-aklatan makikitang si Valerie ay nakaupo kasama ang kanyang mga kaibigan at si Andrew ay pasimpleng nakita ang kanilang mga underwear. Sa faculty meeting nila pinag-usapan nila si Andrew dahil maraming issue ito sa eskwelahan dahil marami daw babae student ang nalapit kay Andrew. Si Andrew naman ay nakatira sa isang boarding house sa kaharap na bahay nila Valerie at sikat ito sa kanilang boarding house. Si Valerie naman ay napag-usapan nila ng kanyang kaibigan ang dati niyang boyfriend sa kanilang lugar na pareho daw silang liberated na kahit saan na lang ay gusto nilang anuhan. Ang hindi nila alam, may mga lalaking nagbaboso sa kanila dahil magkadikit lang ang kanilang building at walang mga nakatakip sa bawat bintana nila. Sa kwarto naman ni Andrew ay may bagong lipat na si Eugene na humihingi ng advice sa kanya tungkol sa pag-aaral at paano makasibak ng babae. Kinabukasan naman kinamusta ng nanay ni Valerie siya kung maayos ba ang kalagayan nito. Sinabi neto na hindi siya makatulog dahil madalas daw may kasamang lalaki ang mga kasama niya sa kwarto. Sa school naman dumating na si Andrew sa kanilang faculty room at dito makikita ang isa rin teacher na si Dana na kung saan open itong ipakita na gustong gusto siya nito. At dahil walang tao sa faculty room, niyaya si Andrew na makipagdigmaan sa kanyang ngunit nagring ang bell kaya agad-agad itong nag-ayos ng sarili. Isang gabi habang nakatulala si Andrew sa kanyang bintana, doon niya nalaman na katabing building lang pala ang paborito niyang student na si Valerie. Nakita niya itong naglilinis ng katawan at siyempre si Andrew naman lahat ng balahibo ay tumigas at kahit si Junjun niya ay tumigas. Isang beses sa isang silid-aklatan pasimple siyang lumapit kay Valerie at dinidikit niya ang kanyang braso sa dalaga at agad naman nakaramdam ng kakaiba si Valerie. Sa faculty room pinagpatuloy ni Andrew at Dana ang kanilang naudlot na digmaan pero muntik silang makita ng isa pa nilang professor na si Sir Butch na meron naman kalandian ibang student.
Natapos ang kanilang digmaan na hindi nahalata ni Sir Butch. At dahil naakit na si Andrew kay Valerie, palagi na itong nakaabang sa kanyang bintana, hinihintay na baka makita niya ulit si Valerie. At isang gabi nakita niya ulit si Valerie sa bintana nito na tila parang inaakit siya, kaya si Andrew ay tigas Junjun na naman. Sa school naman, dahil hindi na makapagpigil si Andrew, hinanap niya si Valerie at sinundan pa nga sa isang comfort room ng mga babae. Nagkatitigan silang dalawa na tila hindi nagtaka si Valerie na nandoon ang kanyang professor, kaya noong dumating na ang mga volleyball players na mag-shower, agad silang nagtago sa iisang cubicle. At dito na nakuha ni Andrew ang matagal niyang gusto, ang makipagsalpukan kay Valerie. At agad-agad naman lumabas si Andrew na basang-basa galing sa comfort room ng mga babae at nakita naman nito ni Sir Butch na basa. Kinabukasan ay pinapunta na sa Dean's office si Andrew dahil sa kanyang bagong isyu, ngunit si Andrew ay lutang at naalala niya lang ang mga ginawa nila ni Valerie. At binigyan na ng last warning si Andrew sa kanyang mga kalokohan sa college na yun at kapag hindi pa rin magtino ay tatanggalin na siya sa pagiging professor. Si Sir Butch naman ay nagpaalam na sa kanila dahil nahuli ito na mayroon kasamang lalaking student, kaya ito ay nagpaalam na. Sa isang karinderya makikitang kinakalikot ni Andrew ang kuweba ni Valerie na biglang may nakakilala kay Andrew at napatigil sila. At doon na nga pinatawag na ulit siya ng dean ng school at tinanong sa kanya kung totoo ang mga balita tungkol sa kanya, pero itinanggi naman ito ni Andrew. Nag-usap naman si Andrew at Valerie na kailangan na nilang tapusin ang namamagitan sa kanila, ngunit nagalit si Valerie dahil napamahal na siya sa kanyang teacher. Isang gabi dinalaw ni Dana si Andrew sa kanilang bahay at nagulat ito dahil nag-aalala siya para sa kanyang nobyo at tinanong ano ang nangyayari sa kanilang relasyon. Nagalit si Dana dahil sinisira niya ang kanyang buhay dahil lang sa isang babae na alam niyang bawal silang magkaroon ng relasyon. Sa school pilit na nilalapitan ni Andrew si Valerie ngunit galit pa rin ito sa kanya at nilalayuan niya ito. Dahil sa selos ni Dana, inamin na niya mismo ito sa kanilang dean ng dahilan para lalong lumakas ang kaso na matanggal ng school si Andrew. Dahil sobrang obsessed na ni Andrew kay Valerie, nagsuot ito ng pambabae para makapasok sa kwarto ni Valerie. At ginahasa ni Andrew si Valerie sa kanilang mismo kwarto kahit na ayaw na ni Valerie sa kanya at dumating ang mga ibang babae at pinagtulungan si Andrew. Pag-uwi ni Andrew sa kanilang kwarto makikita niyang nagpakamatay na rin ang kaibigan niyang si Eugene dahil ito ay nabubuli. Nalaman ng buong compound ang ginawa ni Eugene kaya pilit itong tinaboy sa kanilang lugar. Lumipas ng ilang araw si Valerie ay bumalik sa kanyang normal na pamumuhay at si Eugene naman ay makikita na parang baliw na sa isang basurahan.
At dito natatapos ang pelikula. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan mo ang ating video, maaaring lamang mag-subscribe ka sa ating channel para lagi kang updated sa ating mga bagong videos. Maraming salamat.